Ito ho, sa usaping legal naman natin ngayong araw, 22 senador ang naghain ng resolusyon para sa suspensyon ng Public Transport Modernization Program o PTMP hanggat hindi di umanong natutugunan ang mga hinaing ng mga apektadong sektor. Sinabi sa resolusyon na nasa 19% ng mga jeepneys at iba pang public utility vehicles ang hindi pa nakakapag-consolidate sa kabila ng deadline nitong Abril. Ikakasa naman ng ilang transport groups ang Unity Walk ngayong darating na Lunes, August 5, para suportahan ang nasabing programa. Para pag-usapan ng isyong yan, makakausap natin si Department of Transportation Undersecretary for Road Transport and Infrastructure, Jesus Ferdinand D. Ortega. Magandang umaga, Usec Ortega. Welcome po sa Usaping Legal. Kayo ay napapakinggan sa Radyo Pilipinas at napapanood din ho sa PTV.
Ay, good morning. Magandang umaga, Attorney Galang. Magandang umaga sa ating lahat.
Ayan, sir, welcome back ho sa Usaping Legal. Sir, ito ano po yung sentimiento o reaksyon ninyo sa Senate resolution na inihain ng mga senador ho, no, na naglalayong suspendihin ang Public Transport Modernization Program?
Ang unang naging reaksyon ng DOTR noong nagsalita pa lamang yung ating Senate President, si Senate President Escudero last week, agarang gumawa ng sulat si Secretary Bautista, nilahad po doon ang totoong kwento, totoong sitwasyon, totoong parang success na tuloy-tuloy yung programa at na-receive po ata ito nung Monday para makita naman ang totoong sitwasyon ng modernization plan. Pero nung araw na yon, siguro pwede ko rin ma-relay ng reaksyon ng mga kooperatiba at korporasyon nung nasa Senate hearing kaming lahat, eh, halong lungkot and eventually galit yung naramdaman nila.
Alright, sir. Tinukoy po dun sa resolusyon na kaya daw po mataas yung bilang ng mga unconsolidated na PUVs ay dahil sa kakulangan ho ng information drive sa panig ng gobyerno para sa programang ito at dun sa mataas ho na halaga ng mga modern PUVs. Ano ho yung tugon nyo ho dito?
With due respect sa naging reaksyon nila tungkol sa numero, unang-una, dahil nga sa pagdami at pagdalas ng konsultasyon, impormasyon drive na ginawa ng gobyerno last year, no? Even up to this year, yung consolidation rate na nasa low 60s, umabot to ng 72% last December. Kaya nga sabi ng Pangulo, tuloy ang programa, wala nang extension ng consolidation noong December. Pero nung sinabi niya na dagdagan pa natin ng 3 buwan dahil ang interest nga natin is lalong makuha natin, maengganyo ang transportation sector, umabot pa to, attorney, ng 83%. So siguro sa porsyentong I just mentioned, it shows na tuloy-tuloy na impormasyon at pagkumbinsi ang ginawa ng gobyerno. That's why the President has deemed it na maayos ang numero that we have a high 83% na nag-embrace sa programa. So I think it's otherwise sa nangyari dahil nga sa pag-insig ng impormasyon, lumaki po yung sumama sa programa, attorney.
Ano, at ako nga ho mismo, Usec, no, talagang saksi ho sa paglilibot ho ninyo sa mga programa at yun nga ho, sa mga grassroots para ipaliwanag ho talaga itong programa ho na ito, no, information dissemination. Sir, ito naman ho, no, sinasabi ho kasi nung ilang transport groups naman, nasa higit 2 milyong piso yung halaga ng mga modern na PUVs. Tama po ba yung halagang ito na sinasabi ho nila?
Unang-una, ang presyo talaga ng modern vehicle, kasi may class 1 yan, attorney, yun yung mas maliit. Nasa a little more than ₱1 million yon. Sa class 2 and 3, ito naman yung malalaki. Talagang aminin natin umabot ng mahigit na 2 milyon. It is real na ganun ang presyo. That's why tumutulong ang gobyerno, number one, to increase the equity subsidy. Dati umabot lamang to ng 160 bawat unit. Ngayon naapaabot na po namin sa 280,000 or at least 10% ng equity or rather ng down payment ay kaya na pong tugunan sa tulong ng gobyerno. And then on our part, since the April 30 consolidation, napansin namin dumami ang nag-a-apply sa mga manufacturers na gusto magtinda ng kanilang sasakyan. Maraming mga financial institutions, even yung mga nasa ibang bansa na nagkaka-interest, nagtitingin paano tumulong sa pagpautang or financial scheme. So, ang punto ko dito is even though nandun yung presyo ng mga sasakyan, but base sa naging reaksyon na talagang seryoso ng programa dahil nga hindi na na-extend yung April 30 deadline, it looks like magkakababaan ng presyo dahil market will dictate sa dami ng bibili, magkakaroon ng competition and it will be for the advantage po ng ating mga kooperatiba at korporasyon.
Sir, ito follow-up lang po, no? Sinasabi din po nila na gawang China yung mga PUVs at talagang marupok daw ho ito at pinapakuha sa kanila. Obligado po ba yung mga operators na kuhanin yung mga modern na PUV sa isang supplier lamang? Ano ho ba yung sinasabi ho nilang ganito?
Nako, unang-una, ang gobyernong ito, ang DOTR, ay walang plano na magpilit or mag-pressure sa kanila kung anong sasakyan, anong modelo ang pipiliin. Nasa kanila po yon, and we are proud to say it is the choice of our corporations and cooperatives to choose. Tapos sabi ko nga, dahil sa magagandang hearing na nangyari sa Kongreso, nagkaroon kami ng magagandang suggestion from our congressmen, pinapalakas at palalakasin natin yung department order tungkol sa mga manufacturers na dapat maganda, maayos ang after sales para hindi na papasok or magkakaroon ng oportunidad yung mga hindi magagandang quality na sasakyan na maibenta dito. So ang punto po dito is we are conscious about those kind of comments that we cannot allow na yung mga mediocre companies ay ma-allow po na magtinda dahil napaka-importante po itong sasakyan na to dahil panghanap buhay po yon. So definitely po it is something that we are looking at at definitely ina-actionan po natin.
Ayan, no, malinaw, Usec, na wala hong ini-impose ang DOTR, no, ang gobyerno kung saan kukuha noong transport vehicle. Ito sir, sa mga hindi pa ho nag-consolidate, no, meron pa po ba sila talagang magagawa para ho makasali dito sa programa ho na ito?
Alam mo, attorney, talagang reason kaya na-extend yung deadline from December to April, it was because si Secretary lumapit po sa ating butihing Pangulo na nagsabi meron pang mga iilan na gustong humabol kaya kung pwede ma-extend. And the President agreed to extend it up to April 30 because ayaw namin na merong nasa labas na hindi nakapag-consolidate. After the April 30 deadline, siguro it is fair and truthful for us to say yung lahat ng gusto na sumama, ha, seryosong magpa-consolidate, seryosong sasama sa programa, masasabi namin dahil sa deadline na na-extend to April 30 ay nasa loob na. Kaya nga umabot na ng 83%. Attorney, kung pwede lang, mabilis lang na idagdag ko, yung sinasabing difference, kunyari 83 nag-consolidate, 17, no, ang kulang para maging 100,000, hindi naman po accurate to say na 17% ay hindi nag-consolidate. Ngunit, may iba kasing operators po na matagal nang nasa negosyo na ayaw na magpa-consolidate kasi gusto na nilang magbago siguro ng kind of business.
May mga iba naman, ilang taon nang hindi talaga nagpapasada. Ngunit, may prangkisa sila, kaya counted sila. But if you will look, yung talagang tumatakbo, pumapasada, at ayaw mag-consolidate, no? Even with all the extension, siguro nasa 5% na lang po yan, and it is only limited sa dalawang grupo po na up to now ay nag-o-oppose.
Ayan sir, Usec, maganda nyo na linaw nyo din ho yan. Meron talagang mga driver na hindi na ho talaga magpapasada at kaya ayaw <laughs> nilang mag-consolidate kasi hindi na talaga sila papasada. Ito naman, Usec, no, magsasagawa po ng Unity Walk ngayong Lunes ang ilang transport groups para suportahan naman ang PTMP. Ayan ho, bago ho ito, talagang para sa suporta naman ho ng programa. Ano po yung reaksyon nyo dito at hindi po ba ito magdudulot na muli ng perwisyo sa ating mga commuter? Yung huli ho kasi talagang nangyaring transport strike, talagang nagkabuhol-buhol ho talaga ang trapiko, lalo na ho dito sa Metro Manila.
Unang-una, ito na nga yung naging reaction nila noong last week at ito na nga po yung nangyari na gagawa sila ng hakbang dahil nga malaki ang kanilang tampo, lungkot at galit dahil nga parang hindi sila pinakikinggan. So sa Monday, we expect malaking numero po ang pupunta sa kalye, magpaparamdam po sila ng kanilang iniisip. Sabi po nila hindi naman sila magwewelga, pero siyempre alam mo naman pag ganong klase, ganong karami, may effect po yan sa ating pagpapasada, no? So sana po na magiging maayos yung gagawin nila, ilabas lamang nila yung kanilang saloobin, and we will be prepared po. Magpre-prepara kami para matulungan yung commuters kung ano ang epekto ng gagawin kasi napakalaki ng grupo na to, attorney. Ito yung big majority. This is not the 5% na nag-oppose. This is the 83% po na sumama sa programa na ito nga, eh, gusto nilang magsabi at mag-apila sa ating Pangulo po.
At ayun nga ho sir, talagang Usec, makikita natin yung other side, ika nga ho. Naririnig lang natin itong mga nakaraang buwan ay yung mga opposed nga ho dito sa programa. Ito ngayon naman, ito mga sumusuporta dito sa programa. Usec, ito panghuli na lamang ho, no? Ano ho yung mensahe nyo sa ating mga senador kung meron man at yung sa mga grupo hong tutol pa din ho dito sa Public Transport Modernization Program?
Unang-una dun sa mga tumututol, I think they decided to go to the Supreme Court. Siguro po, tama lang na pumunta sila doon, talagang dahil hindi naman tayo nag-agree na sa gusto nila, and let the court decide. Dahil yun po ang tamang proseso pag hindi nag-agree ang dalawang parties.
Sa atin namang mga butihing senador, karapatan po nila yung ginawa nilang resolution. Wala pong masama doon, wala po kaming masasabi because that is how they feel. Ngunit, pinarating po agad ng DOTR ang totoong sitwasyon, ang totoong kwento ng programa at very much willing ang ating DOTR na always mag-communicate while the program is going on, while it is being pushed hanggang makatulong sa milyon-milyon na commuters. Willing po at laging nandito ang DOTR na makipag-usap because with talks, while the program is ongoing, we could solve the problems that are being raised, that are raised, and I think makikinabang po tayong lahat, the program, the stakeholders, the commuters, and our transport sector sa ganitong solusyon po na gagawin natin together.
Ayan ho, very well said, Usec Ortega. Maraming salamat po sa inyong oras, Usec Andy Ortega.
As always, maraming salamat sa inyo, Attorney. Malaking tulong po kayo sa pagki-clear ng mga bagay at pagtutulong sa ating mga mamamayan. Thank you po.
Thank you, Usec. Si DOTR Undersecretary Jesus Ferdinand D. Ortega. Sa pagbabalik ng Usaping Legal, sasagutin ko naman ang inyong mga katanungang legal. Mag-text na inyong katanungan, komento o reaksyon sa ating programa sa cellphone number na 0917-626-1169, 0917-626-1169 o hanapin ang ating live stream sa Atty. Danny Galang Facebook page at sa Facebook page ng Radyo Pilipinas. Magbabalik ang Usaping Legal matapos lamang ng ilang paalala.